Ayo, grabe yung anong araw ngayon, tirik na tirik. Ayun, oh. So, huwag kalimutan na magbaon ng pamatid uhaw, tubig. Tapos pag nauuhaw, nahihilo, magpahinga, tumabi, magpahinga. Diba? So, para iwas heat stroke. Dahil sobrang tirik ngayon ng araw, sobrang init ang panahon ngayon. Kaya lagi tayo dapat hydrated, dapat hydrated tayo palagi. Ay, grabe ano. Oh. Uy, harangan mo namang ulap ka yung araw. Kahit pa paano, anuhan mo naman. Takpan mo naman yung araw. Yan, ganyan, ganyan dapat. Tinatakpan mo yung araw. So, paano mapresko ng konti. Uy, hazard, hazard gang yun ah. Hazard, hazard gang. Sabi ni Gadget Addict. <laughs> Hindi ko maipaliwanag kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap. Nakiking ko ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig. Ngunit hindi ko maipaliwanag kung ba't marahil ikaw ang laging hinahanap. Paggising mo, ikaw ang nasa isip, bitbit kita hanggang sa panaginip, kasi ikaw ang iniibig ko. Hipon, dito ko ng hipon.